Ng pagkain.
Ba't ganun yung ibang magulang, ano?
Oo.
<laughs> Parang tao lang, ano? <laughs> Dilig mo, ah.
<laughs> Parang
Kaya pala nauubos yung tubig sa fishpond eh. <laughs>
Mainit to tubig.
Kaya nauubos, ha? Ngayon pala nagmerienda ang pagod na pagod. Yan, magandang buhay mga kafarmer. Anong gagawin natin? Ha?
Bibigyan ko naman.
Ha?
Magdidilig.
Masarap yung ano mo? Ha?
Kamote.
Hindi ganun malagkit, ano? Yung dilaw ang mas masarap kong ata. Eh. Hindi ko siya ganong gusto kasi mas gusto ko yung matawag sa Bicol nito, masapog, yung parang ano ba sa Kapampangan ang tawag doon?
Ano kuya? Yung hindi siya
Parang lagkitan ng dating.
ano, hindi siya may matigas kasi. Dapat yung malabo-labo.
Oo. Yun yung malabo-labo, yung parang lagkitan ng ano, yun ang masarap.
Sarap yun.
Mm.
Kahit laga lang.
Mm.
Sa bundok, laga.
Oh, laga lang. Pero mas masarap kung may gata ng konti.
Yung meron siyang ano,
Pinakaro. Oo.
yung parang sumawa na sa tubig.
Nandun na yung asin bukas. Haluan mo ng 111-14, nyog naman ang tirahin mo.
Oo.
Ne. Para tuloy-tuloy tayo. Yung nyog nagtatampo na, oh. Konting hindi na natin na-fertilizer. Mapabunga natin yan. Malaking bagay yan.
Oo.
Dami yan, di ba? Baka tayo lang ang may ganyan. Hirap, hirap dito sa Pampangang magpaano ng nyog.
Mahirap magtubo.
Oo, ilan lang ang makikita mo na may ganyan na tabi-tabi, may bunga. Pampanga. Oo. Yung isang inakay, iniwan. Hindi pinapakain. Binigay ko sa iba, sinubuan naman. Parang lovebirds, ano?
Ano?
Ganun palang kalapate?
Oo. Pwede kuya, basta kamukha niyang silaki niya.
O, sinlaki niya.
Oo.
May mabait.
Pwede.
Kasi nakita ko isa lang yung anak nung isa. Sinama ko na siya, payat na payat na. O ngayon, pagbalik ko, punong-puno yung butchi. Sinubuan.
Sa akin din, payat na payat, hindi pinapakain.
Oh, ba't ganun?
Dami ng pagkain.
Ba't ganun yung ibang magulang, ano?
Oo. <laughs>
<laughs> Parang tao lang, ano?
Parang nagsasawa rin na.
<laughs> Ay, buhay. Tubig natin mga ka-farmer. Ayan, medyo umaangat na. Ang problema, sira. Kailangan na namang ayusin. At kailangan lusumin at palitan ng tubo. Ayan. Sira ang tubo.
Ay, mag-ihaw kaya ako ng sungayan ngayon. Wala kaming ulam ah. Ano bang ulam namin kanina? Eh. <laughs> Ayun lang po, yung ano, sayote at tagalunggong. Di ako nakapamali. Ano, actually pumunta ako ng bayan, di ko na video. Punong-puno yung tricycle ko. Bumili ako ng dalawang insulation nasa ibabaw ng bubong. Ano yun, dalawang roll yun, napakalaki. Pero magaan lang naman. Tapos bumili ako ng ano, bigas. Wala na pala kaming bigas mga farmer kasi hindi ko na-anticipate nga yung bigas. Naubusan po kami. So, ayun, bumili rin akong dinoradong dalawa. Tapos, basta, tapos namalengke ako, bumili ako kay Ate Raquel. Bumili ako ng gulay, bumili ako ng tiles. Medyo napalaban ng kaunti. Pero buti naman, nakayanan. Kamote. Sinong may gusto ng kamoteng hindi masarap? <laughs> Kamoteng kahoy. Oh, didilig-dilig na si Kongkong. Ano yan?
Singkamas.
Ha?
Singkamas.
Pombi. <laughs> Tutubo yan?
Tutubuyan ko eh, hindi na masyadong dadaan laman.
Kasi alam ko, buto ng singkamas ang tinatanim eh. Buto.
Ang buto.
Maganda na yung nauna mong tinanim, ano? Kung di nadali ng gansa, no?
Oo.
Maganda na, no?
Maganda na lahat, nakaganyan na rin.
Oh, ito yung si Namdok May, ang ganda na, oh. <laughs> John Roque. Brother, pag namunga ito, punta ka na dito at para matikman mo naman. Malapit mamunga ito, 3 taon lang daw to, namumunga na.
Ano kaya?
Oh, ganda ng pandilig mo ah. Kaya pala nauubos yung tubig sa fishpond eh. <laughs> Kaya nauubos, ha?
Mainit to tubig. Mainit na.
Mainit yan. Mainit, maligamgam.
Gam-gam.
Sobra. Init eh. Pero okay na yan, kaysa walang mainom yung ating mga halaman.
Oo. Kasi mamatay lahat.
Ito mapabunga natin mga farmer, napakalaking bagay. Asin-asin lang. Asin tsaka triple 14. Mag-aabono kami. Oh. Ang ganda na oh.
Oo, ganda na to.
Kaya nga eh.
Yung nila kinain. Ganyan na lahat.
Sili pa lang pang sigang, kailangan din natin magtanim. Pwede pa tayo sumingit?
Ah, hindi pagsigang yung tinanim ko, kuya?
Ano yon? Kailangan din kasi natin kung sa kainan, di ba? Maghahanap sigurado ng sili yung mga tao.
Tari yun.
Tari yun, oo.
Hmm.
Ngayon, yung pangsigang, sa lechon naman natin gagamitin. Isipin mo yun, oh. Haba ng buhay nung tinanim mo na yun.
Oo, kuya, mahaba talaga yung buhay.
Nagbakasyon ka na, nagbumalik ka na, <laughs> dyan pa.
Oo, ano talaga yan, mahaba talaga yung buhay niya.
Ah, mahaba ang buhay. Abunuhan lang natin.
Mahaba talaga yung buhay ng sili.
Nagkatay si Rambo ng manok kanina. 8. Sabi ko, bawasan na yung mga manok dahil parang kakain. Lupa lang, wag namamatay.
Isipon kuya. Isipon.
Hindi naman, pero maganda maunahan mo na magkakasakit, di ba?
Hmm.
Sabi ko sa'yo, pagka binungkal ang gilid, mas mabilis lumaki na.
Oo.
Ito, okay na ito. Ating ano, pagka, ibig sabihin, no, walang insekto.
Yan, medyo parang nakita kuya. Kumanda yung gitna niya.
Kaya nga, hindi, binuhusan ko ng magnum yung ano, yung mga gitna niyan.
Ah,
Kaya yung mga sumunod na dahon na, wala nang insekto.
wala nakikita kuya.
Tingnan mo yan, oh, nakadiretso, kaya lang putol kasi may pinagkainan din eh.
Tumatak.
Kinain din eh. Ito, oh, tingnan mo. Oh. Pero yung sumunod, yung umano na, wala na, malinis na.
Ito.
Oo, yan, oh, malinis na. Pero yung doon sa dulo, nadali pa rin. Laurel.
Wala nang dating dahon niya kuya.
Nabuhay pa.
Buhay pa.
Pa talaga ang kamay mo ah.
Yung tanim mo ano doon kuya.
Tagal, ikaw pa nagtanim yan.
Oo kuya. Tinanim kong kamuti kahapon. Parang nabibiyak na yung
Alin?
kalalagay ko pa lang kahapon.
Tumutubo na kagad.
Oh. Ang bilis pala yung kamuti ah.
Mainit ang kamay mo. <laughs> Yun doon ang papayang maliliit. Nakaka-survive naman yung iba.
Oo kuya, nakasabay mo.
Sobrang init kasi. Pero kailangan na. Grabe init. Alas 4. Tingnan mo naman, tirik na tirik pa po ang araw. Alas 4. Grabe. Alas 4.
Kala ko ano ito, pansigang ito mo.
Ha?
Kala ko pansigang.
Yung tari yan.
Yung tinanim mo.
Tari yan. Kasi nga, siyempre marami ding magsisili, oo.
Oo, gagamitin mo. Oo kuya.
Pilipino eh. Maraming mag-aano ng sili. Gumanda na yung papaya, oh, mga farmer, oh. Mga una.
Hindi lang nadali. Ito ang inaabantayan natin. Nyug. Oh, kailangan ma-fertilizer na. Sabi ko kay Kongkong, fertilizer na tayo kasi lalo na tula ng insektong tumitira, eh di take advantage naman tayo. Pataba natin. Oh, linis na. Oh, di ba? Magnum. Ewan ko lang kung <laughs> mamatay yung nang kumakain na yan, di ba? Kaya lang may mga nasacrifice na ilang ano. Pero ito, okay na po. Siguro after 3 months, maglalagay ulit tayo kahit wala. For prevention naman na yon. Oh, ang bilis lumaki oh. Galing ah. Bilib ako ah. Oh. Kahapon, nag-ikot ako. Ito, makikita nyo kung may, pag may lumipad, ginanon ninyo. Ayan, malapit na yan po. Lapitan ng ating mga insekto. Meron na nga yan actually. Green hoppers, leaf miners. Ang insekto po ay nasa ilalim ng dahon, kalimitan. Nag-order uli ako ng buto dahil may mga hindi tumubo kagaya dito. Ewan ko ito kung didiretso ito. Parang napagkaitan din to ah. Oh, medyo hindi kasi makahinga eh. Yan, hindi makahinga. Sana yung papaya makarecover. Mga maliliit. Oh. Okay na oh. Kaya lang payatot. Oh, isa ah. Makahanggang dun sana mataniman natin ang kalabasa. Malaking bagay. Ito sayang to ah. Ay, nadali pala ito. Ayun oh. Kinain. Sana may lumabas na ano. Di pa naman huli ang lahat. Malay natin, pag-asa pa yan. Oh, ganda oh. Yung dun sa taas, linagyan ko na din. Na-late nga lang tayo. Ito ata yung patay. Oo, ito. Ito yon. Di natin alam kung may lalabas pa. Pero mukhang ano naman eh. Ito. Yan, lalabas yan. Lalabas yan. Yung iba maganda talaga. Oh, di ba? Ayun na yung mga may insekto. Pero yung sumunod wala na. Oh. Di ba? Ibig sabihin napatay natin.
Bah, bakit dala-dalawang lumalabas? Okay naman palang nyug natin ah. Ang nakaka-recover oh. Ayos. Yun lang, ito ang patay. Mura lang po yung dwarf coconut kay Tita Mirna. Nasa 150 lang ang benta niya. Dwarf coconut. Sabi ko kay Kongkong, alanganin yung papaya ah. Kasi pag umistretch, uusog na naman natin tong bakod natin. Marami pa pong ano, malaki pa po ang space natin dito. Sili ang magandang itanim dito kasi although nangangailangan ng sunlight, hindi gaano. At ang papaya at sili ay kadalasan pong pinagsasama ng mga nag-intercropping na tinatawag ano. Oo, ayun, papaya tapos sa baba niya may sili. So hindi po nasasayang yung lupa na puro papaya lang ang tanim. Ganda ng kalabasa oh. Sana magtuloy-tuloy. Basta nadidilig lang naman. Nandiyan naman si Kongkong mga farmer. Trabaho siya, di ba? May halaman naman tayo. So, ganun talaga. Oy. May dagit na puti dyan ah, Kong. Kay Rambo ba yon? Yung puti na may pula-pula? Wala naman ata si Rambo nun eh.
Diyan sa loob kuya?
Mayroon ba si Rambo na ibon? Na puti na may pula-pula? Parang may manchang pula?
Diyan sa loob ng kulungan mo?
Eh, nakulong ko na nga sana eh. Binuksan ko uli yung ano eh.
Yung labas.
Hindi, nandiyan pa sa loob ng ano. Bilis ka talaga pag kalapate na. Ayan. Ikutan natin dito mga ka-farmer yung <laughs> tanim ni Kongkong. Grabe na ang init, sobra. Ayun, nagdidilig siya sa kabila. Ito yung sinasabi kong sili, napakahaba ng buhay. Tinanim niya po ito bandang October eh. Naalala ko eh. Kasabay ng mga ampalaya dyan, yung kamatis dito. Hanggang ngayon na pang emergency, nakukuhanan pa yan sa lechon mga ka-farmer. Sabi ko nga kay Bebe, aba ko, pwede pala tayo magpatanim ng ilang puno. Kasi hindi ko alam na ganito kahabang buhay niya. Tapos may veggie man na rin naman tayo, di ba? Dati kasi wala pa pong nakatoka din. Kaya nag-aalangan din ako na magpatanim kasi syempre, ang halaman, inaalagaan. <laughs> Pag napabayaan, wala din. Eh, busy po. Minsan naalis din kami. So wala din ano. So ayan, ito na-recover ng konti yung ating mga papaya. Ayan oh, medyo payat lang talaga pero malay natin eh gumanda. Yung nyug dito ang hindi gumaganda gawa ng na kalaban talaga ng mahogany. So, ganon talaga. Okay lang yan. At least sinusubukan. Tapos yung bala ko pala si Romel pagka nag deliver siya sa palayan, bala kong pahiram si Cardo. Papakuha pa ako ng 15 kalamansi at avocado siguro mga tatlo. Pwede tayo magpakuha ng mga tatlong avocado pa. Itatanim ko doon kasi may mga alatiris ako na ano, gustong palitan din. So may shade din yon avocado tsaka the giant duhat mga ka-farmer. Ayan, giant duhat. Pwede nating itanim doon sa may kanto ni Rambo. Available yon. Kanto ni Rambo mga ka-farmer, doon sa may loft niya. Pwede tayong maglagay doon ng duhat. Giant duhat na ayun. Sa mga nanghihingi po ng ano, ng seedlings ng duhat ko, meron naman dyan yung duhat namin. Pero mas inaano ko po sa inyo, magbili na lang kayo ng giant duhat na grafted. Mas mabilis pong magbunga para ma-enjoy nyo kasi matagal-tagal, mga abutin kayo ng 5 taon o mga 8 ganyan mga ka-farmer, matagal-tagal din yan. So ito yung mga kalamansi, kulang pa dito oh. Tapos yun doon sa labas baka kulang pa. Tapos dito binaba ko na para mapakinabangan natin ng ilang taon eh okay na rin yan. Dito pa, kulang pa yan oh. Paparonda pala si Rambo, ayun oh. Dito mga ka-farmer. Tapos yan yung mga papaya, kulang, papalitan din ng net. Dahil yung net na nilagay ni Kongkong ay kulang. Ang haba ng leeg ng mga gansa, inabot din. Oh, ayan, kalamansi dyan siguro. Kakailanganin natin yan pag natuloy ang kainan. Tapos mga gilid-gilid yan, pwede pa nating taniman pa ng mga sili. Tingnan natin. Baka umiyak naman na si Rambo. Ay, si Kongkong. Ang dami na kuya. <laughs> Pero pag nag-ulan naman na kasi po, wala na siyang didiligan. So, damo-damo na lang. 'Di ba, magfe-fertilizer. Yung dilig, mawawala na po sa trabaho niya yun. Tapos, naglaglagan din uli ang mga bulaklak. Pero sana may mabuo. Fertilizer na natin to eh. Sana mabuo. May mabuo naman. Tita Ligaya, nasa drum lang. Ang laki daw ng bunga. Ito, peke na rin ito. Oh, kailangan na rin putulin yan. Peke na eh. Oh. Yung mga bibi, dito, pinapasok ko na doon. Kasi po, sayang po yun na misa. Pinagkakain din ng mga manok. Tinira ng mga manok. Kinarne nila. Mga cannibal na pala itong mga manok na ito. Tinira nila. Yan, nabawasan niya ng 8. Pakatay ako. Dami pa. Dami pa. Yung mga darag, si Kafarmer J pala naghahanap ng darag. So, tumawag siya. Titingnan natin yung naandoon ko kung may makukuha tayo. Ang ilap pa naman. Ang hirap anuhin. Hulihin. Uy, ang daming duhat mga farmer. Magsasabay ang duhat sa baba at saka duhat sa ito. Pero ito mas marami po ang bunga. Kaya lang ang liliit niyan. So ayan, nakaw. May sakit ito ah. Yeah, sorry, di ko kayo nabakunahan. Itlog! Kahapon ba may kinuha ako? Oh, may kinuha pala ako kahapon. Isa. Wala. Sayang din yan. Isang sisiw din. Uy, apat. Talagang apat lang. Meron ditong isa. Wala. Apat lang. So, apat is apat. Pwede na yan. Ang apat ay apat. Kaya, ako wala pa naman ako ng Friday. Ano kaya ito? Ipapa, ano natin? Ibibili natin kay, ano? Kay Jomar na ipa-incubator. Pero kung hindi, Monday. Pasok naman tayo sa Monday. Naka ano naman yan, naka-ref naman po yung mga itlog. Ayun o, ang daming bunga. So, di ko alam kung anong stage kailangan mag spray ng ano, ganito na din po halos kalalaki. So expect natin yung duhat po namin, mukhang maliliit ang bunga. Hindi naman po kalakiitan, pero hindi ganun kalalaki. Kasi nga marami po ngayon. Marami namang mapapasaya. Kaya ako biglang naisipan, sabi ko ba, kailangan ko atang magtanim pa ng ibang ng duhat pa. So ayun.
Tanim pa tayo. Pwede nga tayo dito eh. Oh, kasi oh. Diba? Mas maano pa nga eh. So, malay natin makadalaw ulit tayo kay Tita Mirna. Eh, si Tita Mirna po ay naandun yung mga giant duhat niya, malalaki. So, tingnan natin. Bukas ay fish amino acid and 3G foliar. Hahaluan ko na po ng 3G foliar yung ating fish amino para mas maganda. Mukhang di ko matansya dahil yung ating fertilizer ay parang kinakapos kahit marami na po. Naka 9 bags na yan eh. Pero ngayon po medyo dumidilaw na, hindi pa naglilihi. Sabi ko parang ano talaga, naparami nga. So yun nga sabi ni Kafarmer Wens Larazo, ayan, shoutout sa inyo. At mamaya sa shoutout natin yung mga pinapa-shoutout niya din. So ayun po, ano, parang kulang dahil naparami po. Mahirap tansyahin eh. Pero sa susunod, God willing, sana po makapagpa-drum seeder tayo para naman ano na, para naman matansya na natin yung mga abonong gagamitin para may bisita. Ayan. So, ayan. Ay, shoutout pala nasa kabila. Doon na po tayo mag shoutout sa kabilang video. Ayan, baka nauna na yon. So, ayan, hanggang dito na lang po mga ka-farmer. At maraming maraming salamat po sa suporta. Ayan, marami na nagme-message. Excited na po sa ating bubuksang kainan. At hopefully ay maging okay <laughs> naman. Simple lang po muna. Lechon naman. Lechon naman ang pinunta ninyo. So lechon na <laughs> ihahain ko sa inyo. So ayun po, no. Ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay.